Ayan, ganito pala ang ginagawa ni Papa. Oh, ayan. Gagayatin, tapos tapos lalagyan ng asin. Oh, ano, gutom na kayo. Ayan, ito na mga pagkain nyo. Ayan, oh. <laughs> Oh. Tuwan-tuwa na sila. Ayan yung pagkain nila. Mm. Maamo sila. Oh. Yan, good morning everyone at uh, welcome back sa aking YouTube channel. Ayan, dahil nandito tayo sa probinsya, ang ating content ngayon ay siyempre mga buhay dito sa probinsya. So ngayon ay pupunta kami ni Papa sa bundok. Ayun. Liwalas ng umaga guys, mainit. Ayan, kasama ko si Papa nandun. So bibisitahin namin yung mga alagang kambing. At nakagawa na si Papa doon ng uh, kanilang uh, pinakabakod uh, para makagala sila ng maayos. Ayan, lakad lang tayo, wala tayong driver. So hindi pa natin napagpraktisan yung kulong-kulong para makapag uh, magawa sana ng service. Ayan. Ang ilog. Konti na lang ang tubig. Mga kamote. Mga gabi. Ayan, naliwalas oh. Ang laki ng baka. Ma. Ayun oh. Taas ng kanyang laki. Ah. <laughs> Lumapit siya sa akin eh. Mukhang mabait naman siya. Guys, dito na tayo ulit sa bukid ni Papa. Ayan, ah, uh, kinuha pa ni Papa yung kanyang kalabaw doon sa baba. Nilipat niya ng pakainan. So dito, yan, may mga kambing dito na hindi nakalagay doon sa kulungan nila. Kasi may ano yan dyan eh, ginawa si Papang bakod nila dyan banda sa taas. At yung iba, pinakawa, pinakawalan niya doon.
Uh, titingnan natin. Tapos yung way kung paano sila pakainin, kasi may uh, bago silang natuklasan, baga, oh, bagamat siguro matagal na na pamamaraan yun na kung paano pinapakain sa kambing. So napanood nila sa Facebook, yun yung kanilang ginagawa ngayon na effective para sa mga kambing, pagkain ng mga kambing. Ayan. Ay, lalaki. Nakatali siya. And then meron isang nanay doon. So, isa din dito sa bibisitahin ko yung aking tanim na ubi doon. Then mamaya ay uh, maghuhukay tayo ng ilang pirasong singkamas. May mga natitira pang singkamas. Diyan banda sa taas. Um, then magdadala ko ng mga dos por dos na mga kahoy. Gagawin kong pang samantala na kabinet ni Missus Ah, ito. Ayan o. <laughs> Ito na yung pag-uwi ko nung uh, February ata. Ito ah. Ito yon. Tatlo sana yan guys. Yan. Kaya lang namatay yung isa, nadaganan na ata ng nanay. Kaya dalawa na lang itong natirang mga anak. Ayan. <laughs> Cute. Then ito, may anak rin na dalawa. Mm. Ayan. Punta muna tayo sa singkamas ni Papa dyan. And then, tsaka ako pupunta dun sa tanim kong ubi kung may tumubo ba. Kasi tag-init na ngayon. Ayan. Ang dami pa palang singkamas oh. Ito, ito. Ayan. Ito, mga singkamas yun guys. So dahil summer, kaya hindi sila malago o hindi malawak yung paggapang ng kanilang mga baging dahil summer pa ngayon. Uh, pero ayan oh, green na green pa yung mga dahon dahil anong nakaraang mga linggo ay na ano pa dito, umulan pa. Ayan, hanggang dito pa siya. Halos kalahati pa lang yung nakuhaan. Ayan oh. Mula doon hanggang dito. Yan yung mga nahukay nila. So pag may order kasi sa kanila, saka lang sila maghuhukay ng marami. Tapos ah, saka naman ulit sila maghuhukay kapag uh, may panibagong order. Yan. Mga saging ni Papa.
<laughs> Ano na, na, nalinisan niya. Ayan, check natin yung saging na yun na isa. Parang may hinog na. Ayan, may hinog na nga. Hindi na natanggalan ng puso. Ayan. Ito na, i-prepare na rin ni Papa yung mga pagtataniman niya ng palay. Oh. Ayan. Inayos niya ulit yung porma ng kahon. At yung mga natanggal yung lupa. Andito lang. Ito sarap taniman ng gabi, oh, ganyan. Matataba yung gabi pag ganyan. May bunga ulit yung langka pala. Ayun. Yung isang langka dyan, nahinog na nung nakarang buwan pa. Ah, di na ako nakatikim. <laughs> Nung March pa na hinog. Ato, meron ulit panibago. Mga siguro yan. Dalawa hanggang tatlong buwan pa siguro yan. Ang lalaki niyan guys ng kanyang laman. At saka yan siya, lalaki pa siya ng tudo niyan. So yung pat, yan, mga, yan yung mga tilapia sa mga mga alagang tilapia sa fish pond na yan. So, iwan muna natin yung tubig natin dito sa kubo. Ay, may hinog na saging. Ito, hindi masyado to pansinin na saging itong ganito eh. Hindi nila to binibinta. So, kainin na lang natin yan. Ito kasi, hindi ito siya ganun ka tamis na saging. Ito, pinipreserve ni mama, binabalatan, nilalagay sa imbakan ng suka. Meron siyang malaking uh, imbakan. Doon niya pinipreserve to hanggang sa maging suka. Ah, yan. Oh, saging, ang lalaki guys. Itong ganitong saging, hindi ito nilalaga. Dahil pag nilaga siya, uh, maasim.
Maganda lang siya kainin pag ganito. Saka pag kinain mo siya, dapat uh, ano siya, hinog na hinog. Mm. Isang piraso pa lang, busog ka na. Ano, ang dami pang hinog. So ito pala yung ginagawang pagkain ng kambing nila Papa. So di ko lang alam kung paano niya to dinudurog. Mamaya titingnan natin. Pwedeng chop-chopin siguro. Tapos lagyan ng asin. Ayan, tingnan natin mamaya kung paano ginagawa ni Papa. Bibisitahin ko muna saglit yung tanim kong ubi dyan habang nintay ko si Papa. Wala pa naman siya. Puntahan ko muna kung ano nang mukha nila dyan. Ayan, mukhang wala pang tumutubo. Ay, meron na guys. Yan, yan. Tumubo na pala. Ayan. Ito. Tumubo na siya. Oh. Yan. Gumagapang na. Ito. Then, isa. Yan. Yan, humaba na ang ginapang. Meron pa akong isa dito. Ah, hindi pa nakalabas. Ang pagtanim ko kasi dito, malalim. Kaya siguro, hindi pa nakalabas yung kanyang baging. Kasi malalim yung hukay na pinagtaniman natin sa kanila. O sa, sa kanya. Ayan, tingnan ko yung mga nandyan. Kung merong tumubo. So dito, ito yung huli kong itinanim, yung part na to. Mukhang wala pa. Wala pang sumisibol guys. Dito yung isa. And then, alam ko meron din dito eh. Ah, ito, may sumibol na. Ayan. Ito, isa. Siguro pag medyo mababaw, yan yung mabilis sumibol. Then, ito wala pa.
Marami akong tanim dito eh. Nasa ano siguro lahat yan. Mahigit thirty kapuno. Ayan. Punta dun. Ayan. Ganito pala ang ginagawa ni Papa. Oh, ayan. Gagayatin. Tapos, ah, uh, diretso na yan pakain sa kambing pa.
Oo, gustong gusto nga nila eh. Pag, pag may asin.
Ah. Ah. Uh,
Kahit yung tubig na linalagyan ko ng asin.
ayun. So dahil marami ang saging, hindi siya ano, hindi mahirap yung pagkain ng kambing. Yan o. Dami pang mga saging. Ayan, lalagyan na ng asin. Mayroon kang ano yan doon pa, nilalatagan na lagayan ng pagkain nila doon.
Meron.
Tapos lalagyan ng asin. Ayun. Ayan. Nakapuno na ng isang balde. So yung ganyan pala pa, kailangan pag ginayat mo, alisan mo siya ng ano, yung unang balat.
Oo.
Kailangan yung
Para hindi gaano magulang.
hindi gaanong makunat pag kinain.
Hmm.
Kasi yung unang balat sa labas, matigas na yun.
Matigas.
Kaya binabalatan pa siya. Ang dami-dami na yun eh. Ang dami pa lang nahihiwa sa ganung haba lang na ano, katawan ng saging. Pupuntahan na namin ni Papa yung kambing doon sa taas. Papakainin na. Ayan. Tignan natin kung gaano sila kagana kumain. Ito yung ginawa ni Papa na kulungan nila.
Ano? Sabi mo, pakakawalan ko dito.
So,
Paghapon saka ko ibabalik dito.
dahil tuyong-tuyo na yung mga damo, wala na silang makain dito sa loob. Kaya hinatira na lang sila ng makakain. Ayan, ang kagandahan naman ito, pag nagtagulan na, ano na to, magiging green na ulit yung kanilang pagkain.
Saan ka magpatayo dito ng kubo pa?
Ito.
Ah, ito.
Ilatag punta.
Ay, no, unti-unti mo ng patag to.
Oo.
Ah, ito. Ang ganda dito guys. Oh. Kasi elevated na lugar siya. Maaliwalas to dito. Sarap uh, lumanghap ng hangin. Ayan. <laughs> Ang dami nila. Oh. Nag-aantay. Oh. Ano, gutom na kayo. Ayan, ito na mga pagkain nyo. Ayan. Oh. <laughs> Oh. Natuwan-tuwa na sila. Ayan yung pagkain nila. Mm. Oh. Ayos. Ito yung kay Nisaya, yung itim pa.
Oo.
A- anak niya na tong itim na yan?
Oo.
Ang laki na.
Tapos yung puti na yan, yan naman kay Lorraine. Yan.
Ito yung kay Lorraine.
Yun o, yung puti na yan.
Ayun, kay Lorraine. Kay Nisaya itong itim. Uh, Kambing ni Nisaya. Yun yung nanay niya. Ito kay Lorraine. Ang anak nito pa, nasaan? Yung puti din?
Oo.
Ah, ito kay Lorraine. May anak na rin yung puti. Pero naunang mga anak tong kay Nisaya, no?
Oo, inaabutan na nga yung...
O kay Lorraine ang naunang mga anak?
Oo, hindi.
Ay, kay Nisaya.
Hindi kaya.
Itong itim na una. Ayan. Hmm, magana silang kumain, no? Hmm.
Ay!
Oh.
Hindi ko ng halaman. Ay!
Ito isa, malapit na mga anak to.
Oo.
Ang laki na ng tiyan. Oh, buntis. Para silang buntis pa.
Oo, pati yan, isa na yan.
Itong isa na to.
Ito, brown na yan. Buntis din yan.
Ito. Bali, ang nanganak na ay apat.
Apat na yung mga anak. Ah, dalawa, tatlo.
So, tatlo na lang yung natitirang buntis.
Yung nandun sa baba.
Ayun, oh.
Bali, tatlo pa yung mga anak.
Ayos. Yan yung naglililim sa kanila. Duhat.
Hindi, sanga ito nung original na puno ng duhat pa? O tubo lang yan?
Tubo lang yan. Pinu pinutol namin yung ano.
Tubo lang. Yung original na puno niya, pinutol noon. Ano? Dito maganda, kahit na napapabayaan lang sila maghapon. Safe sila dahil ayan nga, malago yung dahon ng duhat. Yan, nagbibigay sa kanila ng lilim. Tapos lalagyan mo lang sila ng inumin dito pa.
Oo. Pero pag sa ganito kinakain nila, konti lang iniinom nila.
Ah, kasi nga may tubig na to eh.
Kasi may tubig.
Matubig na yan, kaya hindi na sila matakaw sa pag-inom ng tubig. Kasi ito may, may kasama ng tubig yan eh. Katawan ng saging. Mm. Ubos na yung nandun. Oop, uy, naku, nasamid. <laughs> Nasamid ka. Oh. Yi, kain pa mo.
Ay!
Malawak-lawak din pala itong nagawaan mo ng ano pa, no? Bakod, no? Hanggang doon. Pababa.
Makabili na ako yun ang ano. Babakurin ko lahat ng hanggang doon. Para malawak-lawak.
Ah. Ito, mataba to. Oh. Magandang taniman din ng mais sana to pa.
Tinaniman namin dati mais yan.
Ay.
Lahat po, tinaniman ko ng mais.
Doon, papunta doon. Ano ba yung naabutan ko dati dito nung mga twenty... Oh, bumibisita pa lang ako noon, twenty twelve. Mani, mga mani, saka ano, sitaw, no?
Oo. Tinataniman ko lahat po ng mani noon. Mula doon hanggang doon sa may kalabaw.
Hmm.
Mani, puro mani tanim ko dito noon. Maliit pa si Lori noon. Umaabot ng ano, ay isang daan lata ang aanin ko dito noon.
Isang daang lata noon?
Lata. Mm-hmm. Oo.
Ah, grabe, no? Ayan, no? Taniman ng mais at palay.
Si, pinapastura dyan na. Nasubukan din yung nakiki oras dito. Nakipitas sila dito na.
Ay, nakipita sila noon?
O sina Sarili, Ang teacher,
Hmm.
yan po raw.
Dati nga nung uh, mga twenty twelve ata yun, twenty eleven nung pumupunta ako dati, ang lalaki ng mais mo dyan, no?
Oo.
Naglalakad kami sa gitna ng mais dati dyan.
Yung pampatubig dito, kinuha na ni Apo Bate.
Uh, yan lang ang ano, no, ang problema dito kasi pag ganitong tag-init na, wala nang makukuhaan gaano ng supply ng tubig. Kaya nintay na lang ni Papa magtag-ulan para makapagtanim ulit. So mayroon siyang pailan-ilan na tanim. Yung nandun nakita nyo nung nakaraang buwan, naani na yung mga mais. Ayan. Sarap anong hangin dito. Liwalas, oh. Kitang-kita yung uh, kapatagan sa baba. Wow. Sarap ng hangin. Dito kahit tanghaling tapat matulog ka. Sarap ng tulog mo dito. Oh. Lapit na rin yan maubos, matakaw tong isa, oh.
Ang medyo, ano, hindi niya,
Maamo sila, oh.
hindi niya gaano gusto ang ano to.
Uh. Ayan, hindi masyado sa ano, ganyan. Kaya nag-aabang pa siya ng ibang pagkain. So yung pagkain pala nila, iba-iba naman kada araw. Hindi naman araw-araw ganito pa, no?
Hmm.
So kumukuha si Papa ng mga damo para bigyan sila ng mga damo.
Minsan, ipil-ipil.
Ayan, ip, mga ipil-ipil, ganun.
Yan daw ang ano, pinakaulam nila, mga ipil-ipil gano'n.
Mm. Ipil-ipil. Yun yung mga legal na damo, hindi illegal na damo. <laughs> Na, ikaw, tutuwa si Nisaya pag nakita kayo. Oh, yan oh. Mm. Yan pa, kay Lorraine, oh. Oh. Maamo. Mm. <laughs> Ito talaga purong native to ng mga kambing pa, no?
Medyo, oo, puro, puro native yun.
Purong native siya. Kaya ang ano niya, mga ganun lang siya kalaki.
Yan.
Kapag ano na siya talaga,
Pag nakabinta ako ng isa, bibili ko din ng ano, yung mga
medyo nasa hustong edad na.
Ayaw nito.
So, may namamakyaw din dito ng kambing pa?
Wala. Mayroon din yung may ano dyan, may restaurant dyan sa Balawan.
Ah, pag naghanap sila ng kambing, uh, pwedeng uh, makapagbinta ka.
Payat ito noon.
Ang amo. Eto, mapayat dati.
Payat dati yan. Mas payat pa dyan.
Mm. Mm. Ang amo, oh. Eh, ang cute nitong isa. Eh. Oh, sige, kain.
Hmm, mamaya ulit.
Mm. <laughs> Ang cute eh.
Medyo lumaki-laki yung mais na ano. Ano ko doon ang pagkain ng kalabaw.
Uh,
Bibigyan ko din sila.
nagtanim ka ng mais para pagkain ng kalabaw?
Yun o.
Ayun. Ayun oh. Tinanim ni Papa. Mga mais yun. Yan, pag uh, lumaki-laki yan, mga yan. Pwede ng pagkain nila. Pagkain ng kalabaw at mga kambing. So, dyan din yung pinuntahan kong ubi kanina. Yan, nandun. Ah, ito, may duyan dito si Papa. Mamayang hapon na ulit yan sila kakain.
Oo.
Ayan o, naninimot oh.
Mangunguha naman ako ng mga damo-damo dyan mamayang hapon.
Uh,
Bukas uli ang ganito. Ah.
oh. Oh. <laughs> Ako inaaway niya. Nako, lumaban. <laughs> Hmm. Oh. <laughs> Tapang yung isa.
Nasa ay, kalagitnaan siguro ng May. Nanganak na to.
Sa amin noon, nakapagpadami din kami ng kambing. Kaya lang, pag marami kang pananim sa gilid, nako, kawawa lang sa kanila, lalo, lalo yung ano, mga niyog.
Eh! Oo.
Uubusin talaga nila yung dahon. Niyog, saging, ang tatakaw nila dun.
Hoshi! Ano? Uwi na tayo. Hoshi! Yan, sige. Tara.
Hmm, diyan kay Kuya.
Baba na tayo. Mimi.
Mamaya ulit.
Eh. Mamaya na ulit kayo pakainin. Bye-bye na. Ayos din, nakakatuwa sila pakainin. So yun guys, oh, pagkain naman ng isda yung prepare ni Papa. Pupuntahan natin yung mga tilapia dyan sa baba. Yun. Ang dami, maliliit.
Oo, oh, dito lang.
Yun, oh, ang dami guys. Oh. Oh. Hmm.
Ito yun. Yung nandito sa kabila, may mailap na sila.
Dami. Pero maliliit. Ay, meron na rin. Pailan-ilan na lumalaki. Yun, oh, yun, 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 yun. Yun. Ah, dyan.
Mailap na ito.
Mailap na.
Pag may tao, ano, hindi na sila lumalapit na kuma.
Ay, oh. Ayun lang, nakatambay lang sila, oh. <laughs> Doon sa unahan.
Oo, pag
Pag alam nilang may tao.
pag